Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating sibuyas po. Oh, yung nasa kabilang dulo doon. Ayan. Tapos po, ari po ay yung ating mga singkang. Ari po ay ready to harvest. Di araw na lang po ang bibilangin. Ito po naman ay yung mga naharvest na natin, no? Yan. Singkang pa po yan. Oh. Hindi lang ho ganong pansin kasi madamo yung gilid. Oh. Yan. Yung pong kabila, pansin pa naman ito. Oh. Oh. Yan. Ngayon po, itong nauna natin na i-harvest na ito. Ilang plat ba ito? 1, 2, 3, 4, 5. Ari po yung limang plat. Ari ho ay nakapira ng yung limang plat po iyan. Pumera po ng 6,000, 6,500 po. Oh. Natanggal na po dun yung sa pungos, sa tracking. Lahat-lahat na po natanggal na. Ay ngayon po, ay kung napera natin dito, kumuha po tayo ng tatlong makakasama, oh, na maglilinis po ng sibuyasan. Oh, basta po papalinis natin ito hanggat hindi po tapos. Oh, bahala mo na po pala, baka bigla ka namang hindi matapos. Ayan, oh. Kabis pre, sabi mo tatapusin, ay madamo na po ulit ang dulo. Oh. Yan. Ito po lahat ay lilinisin. At gawa po ng nagka-budget tayo na napagbintahan noon. Yan, ganito po ang gagawin. Pupuntahan po natin yung naglilinis. Yan, ito na po ang ating mga sibuyas. Oh. Ngayon po ay din sa lugar po namin ay mahirap magpaano ng sibuyas. Napakahirap. Magpakarbo po. Oh. Hindi lang po naman yung sa atin. Gawa ng dapat po ito ay malago na yung usbong. Pero ngayon po ay talagang medyo maliliit pa rin. Ang nagkakaigi po sa amin ay ito. Aring Duterte variety, oh, yung matatangkad agad. Oh. Ari po ay yung isa nating variety, Tagalog. Yan. Dito po natin ilalaan yung ibang mapepera. Dapat mapalinisan, mapatabaan. Para po yung kinita gugulong pa sa paparito. Oh. Balitadan lang po ay. Dapat perming may harvest po. Tapos yung pang araw-araw po naman nating harvest. Siyempre, pang pamilya. Oh. Lalagay ito yan, okay.
Bibirahin din ba rin yung kabila? Maji. Yung kabilang, ano yan?
Ugtol.
Ba't nga kaya ano?
Naugtol eh.
Bayait, aanuhin. Yung bibirahin ko na agad nung ano, bibili ako mamaya. Lata. Ano kat pichay naman nadali natin utoy? Masasaktin ba ang pichay? Jim, tawag ka oh. May bisita ka. Bakit daw? Lapit, lapit Jim. Kiki si Jim. Ay, magkumpare, nagpangita oh.
Bakit? Kanina pa po.
Ikaw mo na lang utoy. Diyan, diyan, sa ano? Yan, yan, tapatat, bago spray yung kabila. Yan, may bumibili po ng singkang. Wala lang plastic. Panlahok saan?
Manilaga.
Oo. Si Chong ba'y nandun araw-araw? Naroon araw-araw.
Oo, nandami na.
Si Chong araw-araw nandun. Ha?
Kakayanan na.
Hindi. Si Chong ate araw-araw nandun ano?
Ah?
Si Chong araw-araw nandun.
Oo.
Patikmin mo ng garne.
Kaya nga.
<laughs> Wala lang kami plastic.
Tanong na ngayon kay kuya kung matagal na mo na lang.
Ha? Oh. Ote oh. Araw-araw sila nandun na yun.
Araw, gabi.
May pagkanta pa ay.
Nakanta ba yan ano?
Tahigit maganda ang init ay.
<laughs> Pinapaulan nga na si Jim ay.
Bagay makakatipid sa dilig pare.
Ay, uti, ba't di na pinungusan ito? Biyahe na, ikaw na.
Ah, kana.
Oh. Yan na si Maggie. O, ito'y tali, oh. Siya na daw, ikaw na. Ate, abot ko sa iyo. Takan puputulan, hindi mo wala. Wala pong pamputol ay. Ibang lastik ka rin.
Kaya ka nangingilaw ngayon, pare.
Tamad.
<laughs> Yan, ang kumpare ni JM, ha?
Ibang iniilaw ko ngayon.
Nangingilaw sa araw yun, sasakay ka ba kay Kuya Ricky?
Ewan ko dyan pa ba yan ka?
Pabayan ka ba o paano? O, di ba mamaya mo na ito daanan? Oo, biyak ito, biyak eh.
Hindi na.
Punta muna ako dito.
Ay, sa, ilalagay dyan sa dulo.
Ah, dito na.
O, doon, doon, doon.
Araw, gabi.
Dito mo na lang kuhain, oh. Oh, diri. <laughs> Oh, may motor.
Ay, namalas naman. Wala pa ng landas.
<laughs> Meron. Yun, eh, talagang. Magaling talaga si Kuya Ricky ay.
Nagkagawa ng nito.